Mga kabaluktot, magsisit na naman tayo. Panibagong ayos na naman ng kisame. Tingnan natin ang ating kumpadre. Wala pang harness yan, ha.
Sabi yan guys eh.
Reserve Army yan.
Hindi totoo yan.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Hi guys!
Yun.
Morning!
Ang ayusin natin ay yung sa taas.
Tali na lang, Bart.
Ha?
Tali na lang.
Hindi na! Wala tali-tali. Abot ko na lang sa'yo.
Ha?
Abot ko na lang sa'yo.
Abot mo na lang?
Oo, wag yan. Roy, sa gitna ka, Roy.
Ha?
Sa gitna ka.
What's up?
<laughs>
Yung ano, Bart? Yung maiksi pang
May may-ari. May-ari.
May-ari.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Ito yung may-ari. Ah, mas maiksi yung pagdugtong. Dalawa na lang, Roy. Dalawa. Ah.
Igo na day, igo na day.
Go na din.
Ayusin natin ngayon itong sa taas. Ito yung mga sira. Ayan, yan, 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 yan. Ang malaki ng sira. Oh, shout out kay Boss Erwin. Pinakapugi ng CMS.
Ano, Bart?
Yung mahaba?
Ito, Toy, ate ni.
Ito pala yung kotse ko.
Ayan, anong project niyan?
Yan, ito yung kotse ko.
Wow naman! Wow! Wow!
Ito yung gwapito namin guard.
Pakuya, pakuya.
Lalapitan ko lang kasi diyan na may ginagawa eh. Vlogger dito, vlogger.
Paano masabi?
Yan, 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 yan. Ay, ito kasama niya sa guardhouse, oh. Jowa niya. Ito yung
Igo na day, igo na day.
Igo na day. Igo na day!
Ang mahirap ah.
Ha? Ay, Mr. Bobby, Mr. Bobby, Yahoo! <laughs> Tagag. Dito guys, dito mo kunan ng kabila guys.
oh, harness mo na, Bards, harness.
Dito sa guys, dito sa kabilang side mo kunan guys, may makikita kang pang guys. Yung
Saglit lang, Bart, saglit lang. Unahin ko to.
kalkalpuli. <laughs> Ayan guys, lipat yan guys yung pan oh.
Dito, dito. Ayun oh, nakita mo guys?
Stop, dahan-dahan lang, part.
Guys, nakita nyo?
Dapat nag-harness ka muna.
Ayun, nalagay guys. Muntik na dito ka ba? Diyan banda guys oh.
Ah.
May bandang pita. <laughs> Makikita kami. Dalawang bola guys. <laughs> Diyan sa may bandang pitan guys.
Saan? Meron ba? <laughs>
Wala pula yan.
Ah, dyan, sige guys. Ah, ito. <laughs>
Kala mo kita na eh.
Dito guys, sa may bandang pitan guys.
Ha?
May makikita ka dalawang bola yun guys. <laughs> Paano guys? Kalkal po. <laughs>
Husay talaga ng reserve army namin, oh. Talagang walang harness.
Ayun na guys.
<laughs> Dalawang bola.
Partida pa yan guys ah. Oh guys, doon banda guys, sa likod guys. Ayan, bantay mo maigi guys kasi yung kalkal puli niya. <laughs>
<laughs> Kalabo. Oo.
Kaya kaya yan guys. Reserve army yan eh.
Sobrang taas na yan. Mga kabaloktot, sobrang taas na yung gagawin.
Oh yan guys, oh, tingnan nyo guys, oh, parang baliwala guys.
Yung sa may kayang-kaya, kahit walang harness, oh.
Ah! Ah! Oh, kita niyo guys, oh. Oh, matiknikan. Kita niyo yan? Yan? Oh, oh.
Yun, oh, galing, oh. <laughs> Husay, oh. <laughs> Paano ba yan? Baka sumabit. Hiring ka?
Ano yan guys? Ano usapan dyan? Oh, kita niyo yan guys?
Ah, putang galing.
Baliwala. Oh. Ayan na guys, oh.
Kayang-kaya.
Oh. <laughs> Ayan na guys, oh. Di ba nakakita guys?
Nahirapan mo ako, sabi ko eh, ate. Wala talaga to. Pare ko na to.
Ay, baba muna, itali natin.
Ah, baba. Baba raw, tatali. <laughs> Ulitin daw, eh, baba. Tapos tatali.
Ay, nako.
Ito mga kabaloktot, sobrang taas yan.
Ang mahaba, part.
Ha?
Isang mahaba.
Sa maba na? Ha?
Ah.
Ah.
Isa pa, pre.
Hindi yan.
Isa pa.
Sa pangdugtong.
Yun, dahil bola, nakita ko na.
Ayan, ito mo guys ang bola guys.
Wala na. <laughs> Isa, ulit nga, ulit.
Kalkal po ulit guys. Ayun, binabantayan din guys yung bola eh. Baka mahulog. Ay, sana yung isang kan, haba. Ay, guys, ang haba. Ito. Point. Matamaan tayo guys. Dito tayo sa safety. Safety first. <laughs> Ayan guys. <laughs> Bantayan nyo maigi guys yung bola guys. Mahulog na eh. <laughs>
Yan guys, sobrang taas na.
Ayan guys. Delikado guys, baka bigla mahulog yung bola eh. <laughs> Tamaan tayo ng bola. Dalawa pa naman yun.
Malamang. Op, op.
Ah! Ito pa isa guys oh.
Guys, mahirap pala magtrabaho kung may hangover. Ang lakas ng loob mo umakyat. Kahit wala kang arness.
Wala pang arnis yan ha.
Kaya pre! Kulang pa isa yan.
Dito tayo ulit. Interviewin ko lang ito ang ating vlogger. Ilan taon na kayo ng... Ito yan, jowa mo? Ilan taon na kayo yan? Tagal na?
Tagal na.
Talagang dito mo na lang siya dinikit na.
Oo.
Ito yung jowa ni Chief, oh.
Oras ng magpahinga. Sumisikat na ang araw.
Okay na?
Kahit may tubig ka?
Ha?
May mga tubig mo?
Huwag ka doon. Huwag ka lang doon.
Ito lang, tagang pawis ko ah. Bart, ganyan-ganyan lang. Yung pawis ko, tagaktak ah.
Malamang.